Alright, welcome back sa ating um, The Beast Driving Mode Part two. And I'm gonna show you kung gaano kalupit si Beast pagdating sa kalsada. Watch and learn. So, ang gagawin po natin, simple lang, no? Um, nasa likod po tayo na itong Avanza na to. Para maunahan natin siya, kailangan makakita tayo ng konting siwang lang. Siwang! And, kunwari ito, no? At tapos, didikit natin siya ng konti sa kanan, tapos tatakutin natin siya ng konti para nandun na siya sa likod. Now, kapag tuloy-tuloy, pwede naman nating um, i-diretso pa dito. Ang importante lang, no, uh, dapat lagi tayong nauuna. <laughs> So, pagdating sa mga traffic na ganito, tas kakaliwa lahat, syempre, may mga pulis dyan. Diba? So, igigitgit natin ng konti para makakaliwa tayo. Pero magsistay tayo sa outermost lane. Just to make sure na smooth yung tatakbuhan natin. And then, um, make sure na lagi kang tumitingin ahead. So, huwag mong titingnan yung nasa harap masyado kasi hindi mo naman alam kung magta-traffic ba dun sa lane niya eh. So, in this case, um, medyo maluwag dun sa kaliwa. Pero nasa kanan tayo, no? So, lilipat tayo sa may kaliwa banda. And medyo nagta-traffic, katulad nga ng sinasabi ko, pag traffic, wala kang magagawa kundi maghintay. Right? So, after natin malampasan ng traffic na to, we'll be right back. So, nakalusot na tayo sa traffic and we're back. Hanapin natin ang pinakamabilis na paraan para makatawid dito. Now, pag sinabi natin beast mode, as in beast mode talaga. <laughs> Pero walang ano eh, um, walang nagpo-provoke kay Beast ngayon. So, medyo peaceful driving si Beast. Pero once na may nag-cut, katulad nito, di ba? Hindi siya pwedeng umuna kay Beast. Hanggang dun lang siya sa likod. Kahit Pajero pa siya. No? So, hanggang dyan lang siya. Susunod sila. And, medyo traffic ulit. So, ang gagawin natin, lalampasan muna natin tong traffic na to. <laughs> So, yan po. We're back. And it's time to rock and roll. Eh, inunahan tayo. Yun. Ibig sabihin, pinrovoke niya tayo. Nakita niyo yung T X S na yun? Gigit-gitin natin yun ng malupit. Kasi hindi niya tayo pinagbigyan. And I'm gonna make sure he's gonna bleed. <laughs> So, nakita niyo siya, no? So, ayan yun. Yan yun. Yan yung taxi na gigit-gitin natin. At bago tayo umabot sa mga billboard na yun, na bad trip na siya. And that's a guarantee. <laughs> So, medyo traffic pa, no? We'll be right back. So, yun. Na ano sila? Naharangan sila. Papasok natin dito. Tapos, ang gagawin natin, simple lang. O, babanggain na niya si ano? Si Kuya. Yari sa akin siya. Sisiguraduhin ko sa'yo, yari ka. <laughs> Tinan mo, tinan mo. May gustong, gustong sumingit. Bakit? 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 Tinan mo. Ha? Bakit? May problema ka?
Nanggigit-git ka nga.
Ay, nagigit-gita naman tayo. May problema ka?
Ano ba, ano ba problema gusto mo?
Ikaw, anong problema gusto mo? Ikaw bumababa eh.
Inano ko lang to kasi nanggigit ka, tumama ka na sa mirror, di mo nakita eh.
Ay, di dyan ka sa gilid. Ay, di dyan ka sa gilid.
Tumama ka sa mirror, di mo nakita, diretso ka lang eh.
Madami damage? Hindi naman tumama eh.
Hindi na damage pero matatama ka na nga eh.
Oo.
Ano ba problema mo, ha?
Ano problema mo?
Ano problema mo?
Sinasabi ko lang kung nanggigit ka, tumatama ka na sa mirror, di ka, buma, di ka ano eh.
Ano ang problema? Ano gusto mo?
Ha?
Ikaw, anong gusto mo? Ikaw naman yung humingi.
Ikaw, kung anong gusto mo.
Ikaw, eh, ikaw, anong gusto mo?
I- ikaw, kung anong gusto mo.
O, eh, eh, ay, gusto, gusto, gusto kong gitgitin ka.
Dito, dito na. Oh. Hindi nga kung ano, tumama ka na nga, di ka ba humihinto, diretso ka lang.
Eh, di na dyan ka sa gilid.
Ano ba gusto mong problema dito?
Oo. Eh, ikaw,
Ano, sige, bumaba ka, may problema tayo.
oh, may problema ka?
Oh!
Anong problema mo?
Ikaw kung anong gusto mo. Palabasin natin kung anong problema mo.
Ay, hindi, ikaw nga eh. Ikaw nga tinatanong ko kung may problema ka.
Eh, ikaw matapang kami, tumama ka lang, di ka pa rin tuminto eh.
Eh, ikaw nga kung may problema. May problema ka ako, wala akong problema. Ako, nakagitgit lang ako. Eh, di, nagigitgitan tayo eh.
Kaya nga eh.
O, ano?
Ayos ka!
Maayos ako.
Wala, ikaw lang wala sa ayos, ikaw ang matapang.
Putang ina!
Oh, magmumura ang punang hinamo rin. Paluin ko nga na to.
Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Halika dito. Bumaba ka.
So, ganun po, ganun po magalit si Beast, no? So, nakita niyo po kung gaano kainit yung ulo nila. Di ba? Tapos, simpleng-simple lang. Tayo, lagi tayong cool. Kaya, hanggang dun lang sila. Pag sumunod sila, yari sila sa akin. <laughs> Di ba? <laughs> So, sa pagdating sa mga ganyan, sisiguraduhin ko sa inyo, hin- nakita niyo sa mukha niya, nanginginig sa takot, di ba? <laughs> Pero tayo, syempre, cool lang tayo. Dapat pag nasa kalsada ka, lagi kang cool. Pag hindi ka magaling sumingit, huwag ka mababad trip. Kasi pag ako nasingitan ako, hindi ako mababad trip. Pero siya, wala siyang magagawa. Tumama yung side mirror. Parang namatay yung anak niya eh. <laughs> So, nandito na po tayo. And that's part two.